Isang baboy naging milyonaryo dahil sa pagpipinta, ang kwento ni Pigcasso. Alamin, para sa karamihan, isang pangarap na mahirap abutin ang pagiging isang milyonaryo. Ngunit ang isang baboy na ito mula sa South Africa nakamit ang kanyang millionaire status sa pamamagitan ng pagpipinta. Siya si Pigcasso, the Painting Pig, isang world-renowned artist. Ano nga ba ang kwento sa likod ng sining ni Pigcasso? Alamin natin. Iniligtas ni Joan Lefson, isang animal rights activist, si Pigcasso mula sa katayan noong 2016. Mula noon, mapayapang naninirahan na sa isang animal sanctuary ang baboy. Unang napansin ni Lefson ang pagkahilig ni Pigcasso sa pagpipinta nang makitang sinisira nito ang lahat ng kagamitan sa kanyang kulungan maliban sa paintbrush na iniingatan niya. Gamit ang kanyang bibig, ipinipinta ng baboy ang kanyang napupusuan. At kapag tapos na ang kanyang masterpiece, tinatatakan niya ito ng kanyang snout o nguso. Tinatayang 500 paintings na ang nagawa ni Pigcasso. Ang isa niyang likha na ibenta pa sa halagang $26,500 o tumataginting na 1.5 million pesos. Dahil sa high demand ni Pigcasso, pumalo na sa higit $1 million o 57 million pesos ang kanyang naging kita mula sa pagpipinta. Napupunta ang perang ito sa food supplies, veterinary bills at iba pang pangangailangan ng animal sanctuary. Sa kasamaang palad, nitong March 2024, pumanaw na si Pigcasso sa edad na 8 taong gulang dahil sa sakit na chronic rheumatoid arthritis. Gayunman, sa kanyang maikling buhay, naipakita niyang tunay at likas na matalino at malikhain na mga hayop na dapat nating alagaan at irespeto. Ikaw, ano ang masasabi mo sa kwento ni Pigcasso, the Painting Pig?
DWIZ Research Report. Report.